Kaluluwa mo, ng buong lakas mo at ng buong pag-iisip mo, at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ibigin daw natin ang ating Panginoon. Paano natin iibigin ang ating Panginoon? Sa pamamagitan ng pananampalataya. Praise the Lord, purihin ang Panginoon. Kaya sa mga pagkakataong ito, mga minamahal, ang kalagi po ng ating pagbulayan ay pagtanggap ng kaloob o tinatawag na love offering. Purihin ang Diyos. Kaya bakit po ba may pagtanggap ng kaloob, mga minamahal? Una, ang pagtanggap ng kaloob, yan ang daan upang tayo ay pagpalain. Biyaya ng Diyos ay idulot sa atin. Ang nais lamang niya na ibigin natin ng buong puso ang ating Panginoon. Praise the name of our Jesus. Purihin ang Panginoon. Kaya sa mga pagkakataong ito, bago po sa pagtanggap ng ang may mga sakit sa amin, anumang klaseng karamdaman, ikaw ang Diyos ang siyang magpagaling sa amin. Ikaw ang Diyos ang gumawang makapangyarihan sa amin. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Diyos, sa pangalan ni Jesus.
Arya.
Yan ang bibinidyohan.
Adi man, madaong na hiya.
Nagba-vlog hiya.